Ang lalaki ng kamatis. Tapos nag-harvest pala ako ngayon ng mais. Ayan oh. Yung mais ko. Tapos may nakuha din kaming zucchini. May isa pang mais dito oh. Harvest na natin. Kunin natin. Ah, pwede na to sa nilaga. Yan. Ito oh. Charan! May mais. Oh. Ay, wala, parang wala akong lakas. <laughs> Yan, sa nilaga natin. Pwede na magnilaga. Yan ang aking mais. Charan. So, may dalawa na. See, meron na naman. Oh. Hello! Tingnan nyo naman, guys. Tingnan nyo. Meron dito, ganyan. Parang ano din siya. Kainin nga natin. Parang inyam. Masarap siya. Matamis-tamis na ano. Bebe, oh! Hindi side. Look! Huh? Ang sarap. So yummy. You want? Do inyam siya. Ang sarap. Okay, babe.